So, good day po mga KLRT. Dito po tayo sa Barangay San Isidro. Ayan. Ito po sa Parola o Dike ng Tanay. Kape kakain ng agahan. Kasama po natin si Commander. So, ayan po. So, ayan, marami mga kainan dito. So, ito si Commander and si Commander. So, tapos namin mamalengke ni Commander. Nag-request si Commander na kumain po dito sa dike. So, ang daming nag-aagahan ngayon. No? Habang nag-aagahan, nagbibilad na rin po ng likod sa sikat ng araw. So, ito po nasa likod na natin ay Laguna Lake. Laguna Lake o Tubig Tabang. Tubig Tabang mga KLRT. So, shoutout po kay Bike Tayo. Yan. Bike Tayo, ingat po palagi sa inyong pagpadyak. Shoutout din po kay Mr. Honey po. Mr. Honey po, kamusta? Kay Madam Rosilia Antonio ng Pililla Rizal. Yan, kamusta po? Shoutout po. Yung part na ng Pililla, yung kabilang yung Pililla. So maganda sikat ng araw, putok na putok. Ayun. Sarap sa likod ha, mga LRT. Minsan magbibilad din kayo ninyong likod sa sikat ng araw. Natural na vitamin D. So may mga titinda rin po dito mga isda. Bagong hango sa lawa ng Laguna. Fresh na fresh po lahat yan mga ka-LRT. Binibili ni Commander.
90 yan. Pati ako ng itlog. Ilagay mo, lugaw na may itlog. Ba?
Yung mga sumay.
Uy, yung itlog, bahala ka na doon.
Hindi nyo binabad ng luto eh. Baka saglit lang yan niluto yun.
So ayan, dami din.
Mahirap balatan.
Ano siya, yun ba magapa? Na ano ko ulit.
Adam, hindi naman natin ngayon. Ano lang po, nakita ko.
Suman, no?
Hindi nilalagyan.
Para masarap ang kain.
So, kain muna kami, Commander. Kain po.
Award na. <laughs> Lagi nasa guide na. Lagi na nasa.
Tapos na po yung manginain, Commander. Ingat po sa lahat. God bless. Uwian time na.